Ang Battle of Stalingrad ang itinuturing na pinakamadugo at pinakabrutal na labanan na nangyari sa World War Two. Tinatayang aabot sa one point two million katao ang nasawi sa labanang ito, kung saan kinabibilangan ito ng three hundred fifty thousand na sundalong German, at seven hundred fifty thousand naman na sundalo mula sa panig ng Red Army ng Soviet Union. Tinatayang aabot din sa apatnapung libo na sibilyan ang nasawi sa nasabing labanan, at nagdulot ito ng halos pagkakawasak ng naturang syudad. Ang labanan sa Stalingrad ang naging sukatan kung sino nga ba ang mas malakas sa pagitan ng Nazi forces ni Adolf Hitler at ng Red Army ni Joseph Stalin. Pero bakit nga ba na sa Battle of Stalingrad ibinuhos ng magkabilang puwersa ang kanilang buong lakas upang talunin ang isa't isa? Ano nga bang meron sa syudad na ito, kung bakit ganoon na lang ito kaimportanteng makuha ng magkabilang puwersa? Ano ang naging layunin ni Hitler kung bakit inutusan niya ang kanyang hukbo na lusubin ang Stalingrad, gayong hindi naman ito kasama sa kanilang orihinal na plano? Ano rin kaya ang layunin ni Joseph Stalin kung bakit halos ipadala niya lahat ang kanyang buong puwersa sa Stalingrad, gayong hindi naman masyadong mahalaga ang lungsod na ito sa nangyayaring digmaan? Sa bidyong ito ay pag-uusapan natin ang napakatindi at napakabrutal na sagupaan ng mga sundalong Nazi at ng mga sundalo ng Red Army. Tatalakayin din natin kung paano nagwakas ang madugong labanan sa Battle of Stalingrad. Noong June twenty-two, nineteen forty-one, nang ilunsad ng German forces ang Operation Barbarossa, na layuning sakupin ang buong Soviet Union. Tinatayang aabot sa mahigit tatlong milyong sundalo ang ipinadala ni Hitler upang sumalakay patungong Moscow. Sinamahan pa yan ng mahigit sa tatlong libong tangkeng pandigma at dalawang libo't limandaan na aircraft, at aabot sa dalawampung libo na artillery. Ang Operation Barbarossa ang itinuturing na pinakamalaking invasion sa kasaysayan ng mundo. Ang naturang ofensiba ng Nazi ay nahati sa tatlong malalaking puwersa. Ang una ay ang Army Group North na pinangunahan ni Field Marshal Wilhelm von Leeb, na layuning sakupin ang Leningrad sa Russia. Ang ikalawang grupo naman ay ang Army Group Center na pinamunuan naman ni Field Marshal Fedor von Bock, at nakasentro naman sila sa pagsalakay sa Moscow. At ang ikatlong grupo ay binubuo ng Army Group South sa pangunguna ni Field Marshal Gerd von Rundstedt, at target naman nila na masakop ang buong Ukraine, na bahagi pa noon ng Soviet Union. Sa unang bahagi ng Operation Barbarossa ay naging mabilis ang pag-atake ng Nazi forces, gamit ang taktikang blitzkrieg o malakidlat na pag-atake. Dahil sa mas malakas at makabago ang mga armas ng German forces, walang nagawa ang Red Army kung hindi ang umatras, at nagkasunod-sunod ang kanilang mga pagkatalo sa mga labanan.
Pero nagsimulang magbago ang takbo ng digmaan, nang magpangabot na ang magkabilang puwersa sa isang maliit na lungsod na tinawag na Stalingrad. Wala sa orihinal na plano ng Nazi ang pag-atake sa naturang lungsod. Ngunit paano nga ba natuon ang atensyon ni Hitler sa Stalingrad? Habang nagpapatuloy ang mga ofensiba ng German forces, kasabay naman nito ang paglipat ng mga reserbang sundalo ng Soviet Union mula sa kanlurang bahagi ng bansa, papunta sa Eastern Front. Dahil dito ay lumakas ang resistance ng Red Army, partikular ang mga kasundaluhan nito na dumedepensa sa Moscow. Kung ang Army Group North at South ng German forces ay naging matagumpay sa kanilang misyon, tila nahirapan naman ang Army Group Center sa kanilang pagsalakay sa Moscow. Ito ay dahil sa patuloy na paglakas ng resistance ng Red Army. Nakadagdag din sa problema ng German forces ang unti-unti ng pagkaubos ng kanilang reserbang langis na napakahalaga sa kanilang pakikipagdigma. Kaya imbes na ipagpatuloy ang pagsalakay sa Moscow, minarapat ni Hitler na ibahin ang estratehiya ng kanyang hukbo, at mas pinili niya na salakayin ang lugar ng Caucasus na malapit sa Black Sea. Ang lugar na ito ay kilala dahil sa mga reserba nitong langis, at sa mga oilfields nito na napakahalaga sa ekonomiya ng Soviet Union. Kapag napasa kamay ito ng Nazi, siguradong magkakaroon sila ng malaking reserba ng langis, at magbibigay sa kanila ng bentahe sa digmaan. Noong July twenty-three, nineteen forty-two nang ilunsad ng German forces ang Operation Edelweiss na layuning sakupin ang Caucasus, at mapasakamay ang mga reserba nitong langis. Sa kalagitnaan ng naturang operasyon, isang kadahilanan ang nagtulak kay Hitler upang baguhin niya ang orihinal na plano ng naturang operasyon. Habang pinagmamasdan ni Hitler ang mapa sa katimugang bahagi ng Soviet Union at ang lugar ng Caucasus, isang maliit na syudad ang pumukaw sa kanyang atensyon. At ito ay walang iba kundi ang lugar ng Stalingrad na ipinangalan kay Joseph Stalin, na siyang leader ng Soviet Union. Agad na nagka-interes si Hitler sa naturang lungsod, at hinangad niya na masakop ang lugar. Naisip kasi ni Hitler na kung masasakop niya ang Stalingrad, siguradong magdudulot ito ng matinding kahihiyan sa kanyang mortal na kalaban na si Stalin at sa buong Soviet Union. Dahil sa kanyang labis na kagustuhan na ipahiya si Stalin, napagdesisyonan ni Hitler na ibahin ang orihinal na plano ng Operation Edelweiss. Imbes na i-focus lang ang kanyang hukbo sa pag-atake sa Caucasus, napagdesisyonan niya na hatiin ang kanyang hukbo sa dalawang puwersa. Ang una ay ang Army Group B, na siya magpapatuloy sa pagsalakay sa Caucasus. At ang ikalawang grupo naman ay ang Army Group A, na siyang naatasan upang sakupin ang Stalingrad. Sa kabila ng mga naging babala ng kanyang mga general, at mga payo ng mga ito na mag-focus na lang sa Caucasus, hindi ito pinakinggan ni Hitler at mas pinili niya na unahin ang Stalingrad. Pero ang desisyong ito ni Hitler ang siya palang magiging mitya ng unti-unting nilang pagkatalo sa digmaan.
At noong August nineteen forty-two, nang simulan ng German forces ang kanilang ofensiba sa lungsod ng Stalingrad. Sa pamumuno ni General Friedrich Paulus, lumusab sa naturang lugar ang sixth Army ng German forces, na binubuo ng mahigit sa three hundred thousand na mga sundalo at mahigit sa limang daang tangkeng pandigma. Sa tulong ng German Air Force na naglulunsad ng mga pambobomba sa Stalingrad mula sa himpapawid, naging matagumpay ang unang bahagi ng ofensiba ng Nazi forces sa naturang lungsod. Gamit ang kanilang mga mas makabagong kagamitang pandigma at mas malalakas na tangke, matagumpay na naitulak paatras ng mga sundalo ng German forces ang resistance ng Red Army sa Stalingrad. Pero makalipas ang ilang linggo ng labanan, dito na nagsimulang dumating ang reinforcement ng Soviet Union upang tumulong sa pagtatanggol sa lungsod. Tinatayang aabot sa mahigit isang milyong sundalo ng Red Army ang lumaban sa Battle of Stalingrad. Dahil dito ay mas lalong tumindi at naging mas madugo at mas brutal ang naging labanan sa pagitan ng dalawang puwersa. Walang humpay na mga pambobomba at putok ng mga baril ang maririnig sa buong bahagi ng lungsod, at sunod-sunod din ang mga pagsabog. Dahil sa tindi ng labanan, nagresulta ito sa pagkakawasak ng buong lungsod at pagkakasawi ng maraming sibilyan. Base sa mga naging pahayag ng mga sundalong nakaligtas sa Battle of Stalingrad, kahit saan daw sila tumingin ay nagkalat daw sa buong lungsod ang mga bangkay ng mga sundalo at mga sibilyang nasawi sa labanan. Lumipas pa ang ilang buwan at nagpatuloy pa ang madugong labanan sa pagitan ng German forces at ng Red Army ng Russia. Habang tumatagal ay unti-unti nang humihina ang puwersa ng mga sundalong German dahil sa kakulangan ng supply ng armas at reinforcement. Sa kabilang banda, tila walang katapusan naman ang pagdating ng suporta sa panig ng Red Army, at kitang-kita na ang paglamang nila sa labanan. Mas lalo pang nagpahirap sa sitwasyon ng mga German soldiers ang napakatinding lamig, dulot na rin ang pagsisimula ng winter season. Bumagsak ang temperatura hanggang sa negative twenty degrees, na nagdulot ng matinding lamig at pagkakasakit sa mga sundalong German. Sinamantala ito ng mga Ruso at naglunsad sila ng mga magkakasunod na ofensiba, upang patuloy na paatrasin ang mga Nazi. Dahil sa labis na hirap at kakulangan ng armas, dito na nag-request si General Paulus ng pag-atras mula sa mga high officials ng Nazi. Pero tinanggihan ito ni Hitler at inutusan niya ang Sixth Army na ipagpatuloy ang pakikipaglaban sa Stalingrad, sa kabila ng pagiging dehado nila sa labanan. Noong November nineteen, nineteen forty-two, inilunsad ng Soviet Union ang Operation Uranus, kung saan sumalakay sila sa magkabilang panig ng lugar, kung saan naruroon ang Sixth Army ng German Forces. Pinamunuan sila ng isang general na batikan na sa larangan ng digmaan, na si Marshal Georgy Zhukov. Layunin ng opensibang ito na palibutan ang mga sundalo ng Nazi, at pigilan ang mga ito na makatanggap ng supply ng armas at pagkain.
Sinimulan ng Red Army ang kanilang ofensiba sa pamamagitan ng pagpapaulan ng mga bomba gamit ang mga artillery. Matapos nito ay walang humpay din ang pagsalakay ng mga kasundaluhan ng Red Army, hanggang sa tuluyan na nilang mapalibutan ang sixth Army ng German forces. Dito na natrap sa loob ng lungsod ang mga natitirang ninety thousand na mga sundalong German, at nanganganib na sila ay mamatay sa digmaan, o di kaya naman ay mahuli ng Red Army. Sa pagkakataong ito ay putol na ang linya ng supply ng armas at pagkain para sa mga sundalong German. Pero kahit papaano ay nakakatanggap pa rin sila ng kakaunting tulong, dahil sa mga eroplano ng German forces na naghuhulog sa kanila ng mga supply ng armas at pagkain. Pero hindi ito naging sapat upang ipagpatuloy pa nila ang kanilang pakikipaglaban sa Stalingrad. Sinubukan pa ng German forces na iligtas ang kanilang mga kasamahan na natrap sa loob ng Stalingrad, upang maiwasan na mahuli ang mga ito ng Red Army. Noong December twelve, nineteen forty-two, nang ilunsad ng German forces ang Operation Winter Storm, na layuning buwagin ang depensa ng Red Army na pumapalibot sa syudad ng Stalingrad. Pinangunahan ito ni General Erich Manstein, at kasama niya ang buong German fourth Panzer Division Army. Sa kabila ng mga matitinding counter-offensive na kanilang isinagawa, bigo pa rin ang mga sundalong German na buwagin ang depensa ng Red Army. Sa bandang huli, nabigo lang ang plano ng German forces na iligtas ang kanilang mga kasamahan sa loob ng Stalingrad. Dahil sa pagkakabigo ng Operation Winter Storm, dito na nawala ng pag-asa ang sixth Army na sila ay makakalabas pa sa naturang lungsod. Kaya noong February two, nineteen forty-three, tuluyan nang sumuko ang natitirang mga sundalong German, at dito na nagwakas ang matinding labanan sa Stalingrad. Sa siyamnapung libo na mga German soldiers na sumuko at naging prisoner of war sa Soviet Union, nasa limang libo na lang sa kanila ang nakauwi ng buhay. Ang pagkatalo ng German forces sa Battle of Stalingrad, ang itinuturing na pinakaunang pagkatalo ng Nazi sa World War Two. Nagdulot ito ng matinding dagok at kahihiyan para kay Hitler, at sa buong Nazi regime. Ang kanyang labis na kagustuhan na sakupin ang Stalingrad, ang siya palang magdadala sa kanyang hukbo patungo sa pagkatalo. Matapos kasi ang pagkapanalo ng Soviet Union sa Battle of Stalingrad, tila nagdulot ito ng matinding kumpiyansa at mataas na moral para sa mga sundalo ng Red Army. Nakatulong ito ng malaki sa kanilang hukbo, upang magkasunod-sunod na ang kanilang mga panalo sa mga battlefields. Sa kabilang banda, nagdulot naman ito ng mga sunod-sunod na mga kabiguan, at pagkatalo sa panig ng German forces. Patunay lang ito na ang isang maling desisyon ng isang lider ay maaaring magresulta sa isang napakalaking kapamahakan. Ang mapait na sinapit ng sixth Army ng German forces sa Battle of Stalingrad ay isa lamang sa mga patunay kung gaano katindi at kalupit ang ikalawang digmaang pandaigdig.